Ito ang step-by-step na paraan ng pag-inom ng Trust Pills upang makasiguradong hindi mabuntis. Una, dapat magsimulang uminom sa unang araw ng regla. Hindi na kailangang mag-backup contraceptive kung uminom ng first pill sa unang araw ng regla. Maaari ding magsimula ng hindi sa unang araw ng regla, pero siguraduhin mag-backup contraceptive tulad ng paggamit ng condom sa loob ng pitong araw. For example, ngayon ay January eight. Ngunit, nagsimula ang regla mo ng January two. Pwede kang uminom ng first pill ngayong January eight kung may ine-expect ka na pagtatalik. Siguraduhin lamang na mag-backup contraceptive hanggang January fifteen. Pagkatapos ng January fifteen, safe ka na at pwede nang magtalik kahit walang backup contraceptive. Sundan ang araw sa pakete ng pills upang hindi ka